Posible raw madelay ang pagsisimula ng La Niña phenomenon o ang sobra-sobrang pag-ulan ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services o PAGASA. Sa pagtataya ng Weather Bureau, maaaring maramdaman ang epekto nito sa bansa simula Setyembre hanggang Nobyembre ngayong taon. Bunsod daw kasi ito ng paiba-ibang kondisyon sa karagatan, lalo pat katatapos lamang ng severe El Niño o ang kawalan naman ng ulan. Sa kabila nito, hindi pa rin daw dapat madali ang paghahanda ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, lalo pat inaasahang magiging malaki ang pinsala nito sa iba't ibang sektor, gaya na lamang sa agrikultura at pangisdaan. Matatandaan noong Setyembre ng nakaraang taon, umabot sa mahigit four point six million pesos ang total cost of damages sa fishery sector ang naitala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Pampanga dahil sa pag-ulan. Kaya naman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa B F A R Region three naghahanda na raw para mamitigate o mabawasan ang mga numero ito ngayong taon. Kabilang daw sa madalas maging problema ng mga mangingisda tuwing tag-ulan ang pag-apaw ng mga fish pond.
Uh, number one, kung kung uh, ina-advise natin na kung talagang uh, kailangan ng i-harvest yung mga isda nila, i-harvest na nila. Pangalawa ay, of course, uh, may mga request din kasi sila mga lambat to protect their fish ponds. Kaya kung nakikita niyo ito ngayon, uh, na kung aapaw man siya, uh, andyan pa rin yung mga isda.
Mayroon din umanong monitoring na isinasagawa ang ahensya, gayon din ang koordinasyon sa mga mangingisda sa pamamagitan ng kanilang mga fisherfolk leaders.
During the, uh, sabihin na natin nagkaroon ng bagyo, after noon ay meron tayong monitoring at uh, ina-assess natin yung sitwasyon. Uh, uh, ini-require natin sila ng mga damage report at pag na-consolidate natin, uh, pinopropose naman natin yung kung ano man yung mga damage sa kanila sa uh, Department of Agriculture and yung uh, dun sa kanilang uh, Quick Response Fund. So for the last few years, uh, nakaka-access tayo. Malaki. Malaki naman at uh, madaling nakaka-recover yung ating mga mangingisda.
Batay sa datos ng B F A R Region three, mayroong mahigit one hundred fifty-four thousand registered fisherfolk sa Central Luzon as of January twenty twenty-three. Mahigit seventy thousand naman ang bilang ng registered boats sa municipal waters, habang four hundred plus ang commercial boats. Pagdating sa usapin sa food security, nasa ninety-nine percent ang sufficiency level ng rehiyon, kaya wala raw dapat ikabahala ayon pa sa B F A R.
Pagdating sa aquaculture, uh, we are the leading region pagdating sa aquaculture, sa particularly doon sa tinatawag nating mga basic mga commodities pagdating sa isda. Number one tayo sa tilapia, sa hipon, sa shellfish. Number one din tayo sa Sa mangrove crab, yung alimango, number two tayo sa bangos. So, uh, yung ating mga produkto ay uh, nakakarating hanggang sa ibang mga regions natin. But of course, ang ating focus yung Metro Manila na alam naman natin na wala naman silang aquaculture areas.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.